Bantay sarado ng mga lokal na pamahalaan sa Batangas sa mga sasakyang naglalabas-masok sa bawat bayan.
Isa-isang pinapara at dinidisinfect ang mga sasakyan para maiwasan ang pagkalat ng African Swine Fever o A S F.
Nasa frontline na balitang yan, Ria Fernandez.
Gamit ang hose at disinfectant solution, inispreyan ang jeep na ito na may kargang baboy. Maging ang pampasaherong jeep na ito, pinahinto at inispreyan. Pati kotse at tricycle, isa-isa ring binasa. Ganyan ang sitwasyon ngayon sa ilang barangay sa Rosario, Batangas. Bawat papasok na sasakyan, mapapampasahero, pribado, isa-isang pinapara para sumailalim sa disinfection. Bahagi yan ng hakbang ng lokal na pamahalaan ng Batangas sa pagsugpo sa kumakalat na sakit ng baboy na African Swine Fever o A S F. Ayon sa Department of Agriculture, limang bayan na sa Batangas ang nagpositibo sa A S F. Yan ang mga bayan ng Lobo, Lian, Rosario, Calatagan at Lipa City. Pinakaapektado ang bayan ng Lobo at Calatagan na isinailalim na sa state of calamity dahil sa A S F. Magagamit na ng L G U ang kanilang emergency funds para sa pamimigay ng ayuda sa mga apektadong residente. Sa ngayon, nasa labing-anim na barangay na sa bayan ng Lobo ang apektado ng A S F. Higit walong libong baboy na ang namatay. Umakyat na rin sa higit isang daang milyong piso ang pinsala nito sa mga magbababoy. Pagtitiyak ng D A, ligtas pa rin kainin ang mga baboy na apektado ng A S F basta't lulutuin itong mabuti. Wala rin daw dapat ikabahala sa supply ng karneng baboy sa Metro Manila.
Sa ngayon ay ano, stable pa naman yung supply natin ng baboy kasi yung ibang areas kagaya ng Central Luzon na top producer natin ng baboy ay uh, okay pa naman. Saka yung mga ganito kasi pag may mga nagkakaroon tayo ng A S F, uh, sa ibang bayan naman ay pwedeng kumuha ng mga supply.
Ipinag-utos na rin ng D A ang pag-order ng bakuna laban sa A S F na inaasahang may de-deliver sa mga susunod na linggo. Nagbabalita mula sa Frontline, Ria Fernandez, News five.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News five social media pages.